Hello na yan everybody, ako nagawa na vlog yan today. Ako na gusto na tanong yan. Lately, sobra na dami question na tao yan sa akin. Dito lang ako bahay, by, by the way guys, hindi na pwede labas yan masyado. So dami na tanong na tao sa akin yan, Mister Nobody, magkano nakita mo yan sa Facebook yan? Ako nagsabi na totoo yan. Wala ako pakialam yan. Amo, bakit? Kasi madami ako tinutulungan na tao yan at hindi ko na kailangan sabi-sabi sa inyo yan, okay? Meron na po sa Mister Nobody, pero yung pag-question nyo, pag sobra na personal yan. Magkano nakita mo yan? Siguro malaki na yan ah. Sobra na sila yan. Ano na pakialam na kung malaki o maliit? Eh? Doon ba nasusukat ang pagkakaibigan natin yan? Pag sabi ko na malaki nakita ko yan, dami na lapit. Mister Nobody, baka naman, help mo kami yan. Pag sabi ko, konti na yan, ay, wala na kwenta vlogger to, ganito, ganyan yan. Alam mo yon, sobra nahirap din pala buhay na influencer yan eh. Mga question ng tao, ganyan, ganyan. Maliit lang po yung kita niyan, ha? Yung mga feeling dyan, nag-assume na yung iba dyan. Huwag kayo assume masyado yan, maliit lang yung kita, okay? Basta pagpapasok ka bilang content creator na yan, huwag mo isipin yung pera. Isipin mo yung saya ng tao, yung entertainment mo sa tao. Huwag mo isipin na magkano nakita yan, sobrang laki na pera yan, ganito, ganyan na. Kung ganyan pare, papasok ka sa content creation, for the money lang, hindi ka magtatagal yan. Do it because you're passionate. Kung hindi mo na passion yan, trabaho ka na lang everyday pare. Okay? Kung ano man yung trabaho mo, wala namang trabaho na madali yan eh. Tapos, oh, ganito, ganyan lang sahod namin, easy easy lang yan, yung sa inyo, easy easy. Puta pare, kami na gumagawa ng content, minsan yung utak namin, para na kami bobo, para kami laspag sa utak. Alam mo yun? Para ubos na, para na wala na kami utak, para na tornado, tornado na yan, mekas mekas na yung utak, na tornado na bigla yan, sobra na mess yung utak. Minsan tatlo araw na sakit ulo yan, hindi ka na makaisip. O tapos yan, death threats pa ng mga kalahi yan. Diba? Sila nainggit, akala nila sobra na dami. Oh my God, wala na yan, wala na, hindi, I don't do this thing for money. Sila papa ko, meron na yan, okay na, hingi na lang ako sa kanila, okay na yan. Pero I don't do these things for money. I do it for the entertainment, di ba? I bring smile on your face. Minsan na yan. Sobra na kayo masaya yan. Alam nyo na mekas-mekas yan, marunong na kayo mekas-mekas. Pag kayo naluto yan, mekas-mekas na yan. Pag tornado, tornado na yan, mekas-mekas ulit. Alam nyo na yan. Masaya na kayo yan, di ba? That is what you call genuine happiness na yan. Yung iba na tao, hindi naisip, wala na utak, puro na, magkano na sweldo mo yan? Sobra na yan, ito malaki yan. Ano pakialam mo yan? Ako natanong ba, magkano kita mo everyday yan? Di ba? It is just, ikaw, tanong mo na sa kanila yan. Ikaw pare, magkano kita mo dyan sa business mo? Mother Chud, magsasalita ba mga yan? Hindi, di ba? Sana yung mga ganyang bagay, bago kayo mag-ask, confidential na dapat yan. Tanong na tanong yan eh. Wala na kita, Mister Nobody, wala na pera yan. Ha? Sige na.